Ang alamat ng isla ng pitong makasalanan. Noong unang panahon, may isang matandang may pitong anak na dalaga ang naninirahan sa isang tahanang nakaharap sa baybayin ng Dagat Bisaya. Ang kanilang tirahan ay nasa bayan ng Dumangas, isang bayang nasa gawing silangan ng lalawigan ng Iloilo na bahagi ng isla ng Panay. Araw-araw makikita ang pitong dalagang masayang nagsasagawa ng mga gawaing bahay o kaya na may nasa dalampasigan at nagtatampisaw o masayang lumalangoy, naghahabulan at nagtatawanan. Tila sila mga nimpang kay gaganda habang nakikipaghabulan sa mga alon sa baybayin. Ang kagandahan ng pitong dalaga ay bantog hindi lang sa kanilang bayan kundi maging sa malalayong lugar. Kaya naman, hindi katakatakang ang kanilang tahanan ay dinarayo ng maraming binatang naghahangad na makuha ang kamay ng isa sa mga dalagang napupusuan. Mahal na mahal ng ama ang anak at ang labis na ikinatatakot nito ay ang makapag-asawa ang sino man sa kanyang mga dalaga ng mga lalaking maaaring maglayo sa kanya.
Sana akong makahahanap man ng mapapangasawa, ang aking mga anak ay taga rito lang sa aming isla upang hindi sila mapalayo sa akin.
Ang naibubulong ng ama sa sarili habang pinagmamasdan ng kanyang mga anak na abala sa mga gawaing bahay. Isang araw nga ay isang pangkat ng makikisig na binatang mangangalakal ang dumating sa kanilang bayan. Nabalitaan din pala ng mga binata ang kagandahan ng mga dalaga kaya't nagsadya sila sa bayang iyon. Hindi lang para mangalakal kundi para makilala na rin ang mga dalaga. Sakay sila ng magagara at mabibilis na bangka. Mamahaling regalo ang ibinigay ng mga binata sa mga dalaga. Naging mabilis ang pagkakaunawaan ng pitong dalaga at ang pitong binatang estranghero. Inaanyayahan nilang magtungo sa kanilang bayan ang pitong dalagang agad namang nagsipayag. Subalit hindi naging madali ang paghingi nila sa pahintulot ng kanilang ama.
Hindi niyo pa kilala ng lubusan ang mga binatang iyan. Bakit kayo sasama? Hindi ako papayag.
Ang matigas na wika kahit na nagpupumilit ang kanyang anak na sumama sa mga binata. Isang araw habang nasa dagat nangingisda ang kanilang ama, ay gumawa ng isang mapangahas na pasya ang mga dalaga.
Sasama ako sa aking kasintahan. Sa ayaw at sa gusto ni Ama.
Ang wika ng panganay na si Delay.
Ako man, ako man!
Ang sunod-sunod na sabi ng iba pang dalaga. Sinamantala ng magkakapatid ang pag-alis ng ama upang mangisda. Bitbit ang kani-kanilang mga pansariling gamit ay sumakay ang mga dalaga sa bangkang dala ng mga binata palayo sa kanilang tahanan. Nang sila'y nasa bahagi ng baybaying Guimaras, kung saan nangingisda ang kanilang ama, ay natanaw niya ang bangka ng mga estranghero lulan ng kanyang pitong anak na dalaga. Buong lakas na sumagwa ng ama para mahabol ang kanyang pinakamamahal na mga anak, subalit lubhang mabagal ang kanyang maliit na bangka kumpara sa makabagong bangka ng mga estranghero, kaya hindi na niya nahabol ang mga anak. Buong pait na lumuha ng nagmakaawang ama sa kanyang mga anak.
Mga anak, huwag kayong umalis! Bumalik kayo, maawa kayo!
Ang walang katapusang pagsigaw at pagmamakaawa ng ama habang patuloy siya sa mabilis na paggaod para mahabol ang bangkang sinakyan ng mga anak, subalit hindi siya pinakinggan ng mga dalaga. Laylay ang mga balikat sa matinding pagod sa paggaod at sa labis na kalungkutan sa paglisan ng kanyang mga anak. Walang nagawa ang matanda kundi lumuha ng kapaitan. Wari nakidalamhati rin sa kanya maging ang kalangitan sapagkat ang maliwanag na sikat ng araw ay biglang naparang at sa halip ay napalitan ng pagdilim ng himpapawid. Gumuhit ang matatalim na kidlat na sinabayan ng malakas na dagundong ng kulog. Biglang pumatak ang malakas na ulan kaya walang nagawang matanda kundi umuwi na lamang. Sa kanyang pag-uwi ay isang napakatahimik at napakalungkot na tahanan ng kanyang dinatnan. Hindi napigilan ng matanda ang muling pagluha ng masagana. Wari sinasabayan din ng malakas na patak ng ulan sa bubungan ng kanyang ulilang tahanan ang walang katapusang pagluha ng kaawa-awang matanda. Labis-labis ang kanyang kalungkutan at pangungulila sa kanyang mga anak. Sa kabila ng pagsuway na ginawa ng mga anak ay kanila pa rin kaligtasan ang inaalala ng ama, lalo pat masamang panahon ang kanilang nasa lubong sa paglalakbay. Kinaumagahan, hindi pa sumisikat ang araw ay pumalaot ng matanda. Inisip niyang maaaring sumilong ang bangka ng mga estranghero dahil sa sama ng panahon ng nagdaang gabi. Baka sakaling mahabol pa niya ang kanyang mga anak. Subalit anong laking pagtataka niya nang siya'y nasa laot na. Nakatanaw siya ng maliliit na islang tila isinabog sa gitna ng mga pagitan ng kanilang isla ng Dumangas at isla ng Guimaras. Sa lugar na ito siya nangingisda at alam na alam niyang walang mga islang tulad nito sa lugar na iyon na nagdaang araw. Kinabahan ang matanda at kasabay ng mabilis na pagtibok ng kanyang puso ang mabilis ng paggaod papunta sa mamamunting isla.
Anong laking panlulumo niya nang makita ang nagkalat na bahagi ng bangkang sinakyan ng mga anak na nakalutang sa paligid. Binilang niya ang mumunting isla. 7! 7 rin ang kanyang mga anak na dalaga. Humagulgol ang matanda. Parang nahulaan na niya ang nangyari. Nalunod ang kanyang mga anak na ang sinakyan nilang bangkay hinampas ng malakas na along dala ng biglang pagsama ng panahon kahapon at sumadsad sa mga korales at matatalas na batuhan kaya naghiwa-hiwalay ang mga ito. Ang mga mumunting isla ay tinawag na Isla de los Siete Pecados o mga isla ng pitong makasalanan. Ito ay bilang pag-alala sa pagsuway at kasalanang nagawa ng pitong suwail na dalaga sa kanilang mapagmahal na ama. Ang tamang pagsunod sa mga magulang ay ang magbibigay pa sa iyo ng mas mahabang buhay.